May mga humabol pang personalidad sa twenty-four oras na taning ni Pangulong Duterte para lumantad. Lahat sila itinanggi ang pagkakasangkot sa iligal na droga. Para sa detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Jen Calimon mula Camp Crame. Jen.
Yes, Cheryl, mula alas onse kagabi ay uh, pito na yung bilang ng mga sumuko na mga opisyal ng uh, gobyerno na sinasabing sangkot sa iligal na droga. Bago maghating gabi ay tumungo dito si Police Chief Inspector Roberto Palisok ng Manila Police District, pero Cheryl, mabilis itong tumakbo palayo sa mga media. Pagkaalis naman niya ay dumating ang mag-asawang Madeline at Hector Ong na mga dati at kasalukuyang mayor ng Northern Samar Laoang kasama ang kanilang abogado. Ayon kay Attorney Maria Luz Arzaga Mendoza, walang kinalaman sa droga ang kanyang mga kliyente. Humabol din sa deadline si Police Chief Inspector Rio Maymay para magbigay ng statement sa C I D G. Bukod sa kanila, Cheryl, ay nagpakita rin dito sa Camp Crame sina former M T C Judge Lorinda Mupas, Eufranio Eriquel ng Agoo La Union, P O three Cecilio Domingo, Police Superintendent Ibrahim Hambiran, Police Superintendent Ciceron Moralios at tatlong hindi nagpakilalang mga lalaki. Nagpunta sila sa P N P C I D G para magbigay ng salaysay, bunsod na rin ng twenty-four oras na taning ni Pangulong Duterte. Cheryl, naging pribado itong pagbigay ng testimonya ng bawat isang nagpunta dito sa Crame. Mahigpit na pinagbawalan ang media sa loob, kaya't nakaantabay lang tayo dito sa labas ng opisina ng C I D G. Natapos na nga ang twenty-four oras na palugit ni Pangulong Duterte at inaasahan na magsasagawa ng surveillance at manhunt operation para sa mga hindi sumuko o nagpakita. Habang yung mga pinangalan ng pulis naman ay i-relieve na sa kanilang pwesto habang iniimbestigahan. Cheryl?
Maraming salamat, Jen Calimon.